Rhenz Abando hindi nagpahuli laban sa team ng Seoul S K Knights, solid na rebound plays kanyang ipinakita at maging sa depensa ay pinatikim nila kay ang Air Abando defense laban sa isa pang import ng kanilang kalaban. Anyang Jungkwanjang Red Boosters laban sa team ng New Taipei Kings na kinabibilangan ni Jeremy Lin. Final game na ng Anyang at New Taipei Kings dito sa E A S L. Air Abando kontra sa team ni Linsanity at highlight plays nila kay yan para sa video natin ngayon, umpisahan na natin. Magkakasubukan na nga ang Anyang Jungkwanjang Red Boosters na kinabibilangan ni Rhenz Abando laban sa team ng New Taipei Kings na kinabibilangan naman ni Jeremy Lin sa E A S L. Habang ang Shiba Jets naman laban sa Seoul S K Knights ang laro na magaganap para sa finals. Ito na ang dalawang final games ng East Asia Super League at magkakaalaman na nga kung sino ang magiging champion, second at third placer. Nagkaroon naman sila kay ng mga solid plays laban sa team ng Seoul S K Knights at sa unang play natin tumira ang kanilang kalaban sa three-point area, depensa ng Anyang maganda, mintis ang tira at rebound nakuha ni Abando. Isa na namang Air Abando move ang kanyang ipinakita dito. Sumunod na play ni na Abando, dumiskarte sila kay pero nakita mismatch ang bantay ng import local ng Knights. Pinasa ni Abando, pasok ang tira ng Anyang sa play na ito. Tumira ang kanilang kalaban sa three-point area, mintis ang tira, agawan sa rebound. Abando mabilis ang reaksyon at kinuha ang bola. Opensa na ngayon ng Anyang Jungkwanjang Red Boosters. Good hustle defense ni Abando, kanyang ipinakita na migay ng pressure sa three-point shot ng kanilang kalaban, mintis ang tira, rebound nakuha ng Anyang dito. Nagset ng play ang Anyang sa eksenang ito. Abando nagkaroon ng espasyo sa three-point area, bumitaw ng isang three-point shot, kanya itong naipasok. Maganda-ganda ang opensa ng Anyang sa first half, tinatapatan nga rin ang firepower ng kanilang kalaban. All na tayo dahil sa three-point shot ni Abando. Mintis ang tira ng S K Knights dito, nag-attempt si na Abando ng isang alley-oop play. Yun nga lang, nasabayan si Abando pero merong foul na nakita ang referee. Rhenz Abando sa free throw line ngayon titira at nagawa niyang maipasok ang kanyang mga free throw shots. Dikit na dikit ang laban sa first half at nakakalamang pa ng konti ang Anyang dito. Replay tayo ng three-point shot ni Abando, in rhythm ang galawan, maganda ang pagkaka-release ng bola, pasok ang tira. Tumatakbo ang kalaban ni na Abando para sa opensa pero Abando sumabay sa ere, good defense ang pinakita, super layup na sobrang lapit ng kalaban, nagmintis pa nga dahil sa depensa nila kay rebound nakuha na ngayon ng Anyang. Tumira na naman ang Seoul S K Knights sa three-point area, kanilang attempt, nagmintis, rebound nakuha ni Abando, opensa na ngayon ng Anyang sa pagkakataong ito. Atake ng Anyang, Abando naghihintay sa corner three, binigay sa kanya ang bola, maganda ang footwork at bilis, naiwan ang defender, na libre, isang floater pasok para kay Lakay. Maganda-ganda nga rin ang galawan ni Abando laban sa team ng Seoul S K Knights at hindi nagpahuli, maging ang kanyang ambag ay may kalakihan nga rin. Sa third quarter nagsimulang lumobo ang kalamangan ng Seoul S K Knights, ito ay dahil na rin sa kanilang import na si Jameel Warney. Sunod-sunod ang pinakawalan niyang tres at maging sa loob ng paint ay mas nangibabaw ang laro niya kesa sa import ng Anyang. thirty-eight points ang kanyang nagawa sa game na ito. Habang ang Anyang naman ay nagsisimula na ngang gumawa ng sunod-sunod na pagkakamali sa kanilang opensa at inaalat na nga rin sila sa kanilang opensa. Sumunod na play na ipinakita ni Abando, isa na namang pull-up jumper ang kanyang ibinigay laban sa dalawang defender, biglang hinto sabay angat, pasok ang mid-range sa pagkakataong ito ni Lakay. Jameel Warney na naman Tuluyan na ngang nag-init ang laro at siya ang bumuhat sa kanilang team sa game na ito. Humirit pa si Abando ng isang jumper dito. Merong foul na tinawag sa free throw line na naman pupunta itong si Lakay. Unang free throw pumasok at pumalag pa nga ang Anyang sa mga oras na ito ng laro. Ikalawang free throw rin ni Abando kanyang naipasok. Sumunod na eksena natin, Abando maganda ang timing. Sapul na sapul ang bola, butata ang ibinigay laban sa isa pang import ng Seoul S K Knights. Mga fans nagustuhan ang ginawa ni Abando sa defensive play na ito. Replay tayo ng defensive play, talagang solido ang pagkakablock ni Abando sa import ng kalaban. Nadihado ang Anyang sa game na ito at ang susunod nilang laro ay laban sa team ng New Taipei Kings na kinabibilangan ni Jeremy Lin. Air Abando laban sa Linsanity kapag nagkataon ang mapapanood natin sa game na ito at final game na nga rin ng Anyang para sa E A S L two thousand twenty-four. Championship game natin, Seoul S K Knights kontra sa team ng Chiba Jets at Battle for Third. Ang laro ng Anyang kontra naman sa team ng New Taipei Kings. Makikita natin kung sino ang dalawang teams na mag-uwi ng panalo sa pagtatapos ng E A S L two thousand twenty-four dito sa Cebu Hoops Dome. Rhenz Abando eleven points, three rebounds at one block ang naging ambag sa game na ito at mas gaganda pa ito kapag nakuha nila ang panalo laban sa team ni Jeremy Lin na New Taipei Kings.